Gusto mo ba na siya ay iiyak buong magdamag sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Lalong-lalo na kung kayong dalawa ay may hindi pagkakaintindihan sa isa't isa at hanggang ngayon ay may tampuhan pa rin kayong dalawa. Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, gawin itong ritual bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos, pakatitigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka, i-touch mo lang ang larawan niya dyan sa cellphone mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay iiyak buong magdamag sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos mo nang mabulong ang spell, ay halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At ganito lamang kasimple ang ritual ang ibabahagi ko sa inyo ngayon upang iiyak ang partner mo buong magdamag sa kakaisip sa'yo at isa itong gabay para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. At kinabukasan, ulitin mo rin ang paggawa nitong ritual, basta gawin ito bago ka matulog at depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong ihinto ang ritual na ito. At kung gusto nyo, ay pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Dahil isa itong gabay para mas lalong mapatibay at mas lalong maganda ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.